Magandang umaga po sa inyo lahat. Nais kong ipaalam sa inyo ang panibagong uh, nangyaring himala sa buhay ko. At ito po ay nangyari sa lugar ng Cagayan de Oro Airport. Pero doon po sa, iyon po ay yun nung nag-take off ang eroplano papuntang N A I A Terminal. So, uh, sinama po ako ng aking anak sa Mindanao para makapagbakasyon. So, July nineteen nung umalis kami at uh, ako ay hanggang August four. Yung aking anak ay naiwan po sa Mindanao. Nasa Cagayan de Oro Airport ako noong August four. At uh, pagsakay ko sa eroplano, nung mag-take off ang eroplano papuntang N A I A Terminal, uh, five minutes pa lang akong nakakaupo ay biglang sumakit ang puso ko. So, sobrang sakit ng puso ko nung araw na yon, nung oras na iyon. Ay naiisip ko yung aking mga anak, lalo na yung anak na iniwan ko sa Mindanao. Ah, siyempre, kasama ko po siya lagi at uh, naiiyak ako. Kaya ako'y nagte-text po ako sa anak ko, uh, halos ganyan po ang pamamaalam na sa aking anak nung August four na yon na nakasakay ako sa eroplano at sumasakit ang puso ko. Matinding sakit sa puso. Ang paghinga ko po kasi ay ganito na ho. Ganyan po ang, dito ko na ho kinukuha yung aking paghinga. Hindi na ho dito sa aking ilong. Hirap na hirap na po akong makahinga. Uh, lalo pat ako'y umiiyak dahil nagpapaalam na ako sa aking anak sa pamamagitan ng pag-text sa kanya. Ang marami po akong na-text, halos ga- ga- ganyan po. Halos isang dangkal po ang na-text ko at saka halos uh, malapit na rin sa isang dangkal yung isa pa. So halos dalawang dangkal po, uh, less than dalawang dangkal ng kamay ang na-text ko sa aking anak na pamamaalam. Dahil nagpapaalam na ako noon para alam kong hindi siya masaktan sa akin kung sakaling mawala ako sa kanyang buhay. At uh, nung oras na yun ay ma- matinding Pagluha ang nangyayari habang hinihigit ko na ang aking hininga dahil halos hindi na ako makahinga. Tinutulungan ako ng nasa left side kong pasahero na may edad na rin. Binigyan pa ako ng uh, yung isang klaseng pampamahid na kapag ka pinahid mo sa ilong ay sagad hanggang kaloob-looban yung amoy na mararamdaman mo. Binigyan ako noon para pati itong aking dibdib ay pinunasan niya. Uh, pero sandali lang, panandali, panandalian lang yung nangyari sa akin. Habang humingi ako lagi ng tubig doon sa flight steward, naka limang baso po ako. Pero yung text message ko naman sa aking anak ay hindi ko agad maipadala dahil uh, pinutol nga muna ang communications ng mga ng airplane doon sa mga cellphone namin dahil bawal nga po mag-cellphone kapag ka naka, nasa loob ka na ng eroplano. So, habang text ng text ako, inom, iinom, umiinom din ako ng tubig at uh, nakalimang baso nga po ako. Ngayon, inabot ho ang ako ng sakit sa puso, inabot po ako hanggang N A I A Terminal sa Maynila. At uh, binigyan pa rin ako ng isang boteng tubig nung flight attendant nung pagbaba ko. Uh, doon sa ibaba ng N A I A Terminal, hindi ko makuha yung aking mga gamit kasi nga masakit ang aking puso. Kaya nakiusap ako doon sa security uh, na pakikuha yung mga gamit ko na kinuha naman nila. Uh, inabot on, halos na kulang-kulang dalawang oras ang sakit ko sa puso. At nung malapit na lang kami nga rin sa N A I A Terminal, ay doon ko lang na-send sa anak ko yung message ko na nagpapaalam na ako. Na kung sakaling ako'y mamatay, ay huwag siyang ganong masaktan. So, nung nandun ako sa uh, uh, N A I A Terminal, ay hindi muna po ako lumabas dahil halos hating gabi na ho yun. Uh, kaya nagpalipas na lang naman po ako ng oras sa mismong terminal sa Ninoy Aquino International Airport.
At uh, nawala naman na po yung sakit ng puso ko. Pero pagdating po ng mga bandang two o'clock or three o'clock ng umaga, ng madaling araw, ay sumakit po uli, panandalian lang naman yung sakit ng puso ko. Uh, kaya nagpapasalamat ako ng husto sa Diyos. Dahil hindi pa rin niya ako kinukuha. Lagi siyang nagpapakita ng himala sa buhay ko. Iniingatan niya ako. Laging, laging nandoon yung pag-aalaga niya sa akin. Lagi siyang nasa paligid ko para ingatan ako at ang pamilya ko. Sinabi ko, kinuwento ko sa iba ang nangyari sa akin. Sabi nila, mayroon ka pang gagampanan sa ating mundo. Totoo yun. Napakalaki na ginagampanan ko sa ating bansa. Kapag nagmamahal ka sa taong bayan, kapag nagmamahal ka sa iyong bansa, ay ibibigay mo ang iyong buhay para huwag lamang sila masaktan. Kaya lang, may mga taong bobo, may mga taong loko, may mga taong tanga na ginagamit sila para lamang saktan ako. Yun yung mga tao, hindi alam nila ang kanilang ginagawa, na ginagamit sila ng mga demonyo para lamang ako saktan. Ngunit tulad ng sinabi ko, kapag namatay ako, ay babalik ang kaluluwa ko para parusahan na ang mga taong nagkasala sa taong bayan. Sa dami ng himala sa buhay ko, idinideklara ko na, I am the chosen one of God. Ako na ang ginagamit ngayon ng Diyos para magparusa sa taong bayan, sa mga taong loko, para sa mga taong walang inisip kundi ang kanilamang, kanila lamang sarili. Walang pagmamahal sa taong bayan at walang, walang pagmamahal sa kanilang kapwa, kundi ang kanilang sarili, kundi ang kanilang ang ka, kapangyarihan lamang ang kanilang gusto. Minahal nila ang pera, minahal nila Binali nila ang seguridad, seguridad ng kanilang buhay. Hindi nila inisip na ang pera ay hindi nila madadala sa, sa langit. Na ang kapangyarihan ay hindi rin nila madadala kapag nawala na sila sa mundo. So nagpapasalamat ako ng husto sa Diyos sa ginagawa niya sa akin, sa aking buhay. Tinatanggap ko kung ano man ang tungkulin na gusto niyang iparating sa akin, na gusto niyang gampanan ko para sa taong bayan at sa bansa. Napakalaki ng ginagampanan ko tulong sa taong bayan at sa bansa. So, kung ano man iyon, Panginoon, kung ano pa man ang plano nyo sa akin, kung ano man ang plano nyo sa akin, nagagampanan ko para sa bansa at taong bayan, ay tinatanggap ko ng buong puso at aking kaluluwa. Nagpapasalamat ako. Maraming maraming salamat sa pag-iingat niyo sa akin. Yun lamang po. At hintayin ko ang pagdating ng araw na wala na mawala na ako, mawala na ako dito sa ating mundo, ay ibibigay niyo pa ang panibagong katungkulan para sa akin. Maraming salamat ulit sa iyo, Panginoon.